Yan, what's up guys? Kain muna tayo. Yan, buhay driver. Yan, toyo lang, tapos isda. Ulam natin. Tara, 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 kain tayo. Yan. So, ulam natin guys, isda. Yan. Ay, wala tayong mga ulam eh. Ito lang talaga. Kaya makabiling karne, wala pa tayong sahod eh. Tipid-tipid lamang tayo mga driver. Kain tayo guys. Pag kami pagkakainin, kain. Pag wala, ayun. Hanap na kakainin na malapit. Kasi, kung nagkamali ka ng parking, guys, kapwa ko nga driver related dyan. Kung nagkamali ka ng parking truck mo, sigurado hulihin ka. Kaya kailangan, pag may mga bakanteng pang ano, kainan, na pwedeng pumarking sa sasakyan, doon kayo kakain. Kasi mahirap na. Bumiyahe ka nga, nagbayad ka naman ng huli mo. Diba? Wala rin matitira sa pamilya mo kung gano'n lang din mangyayari. Parang binubuhay mo na lang din mga buhaya na yan. So, diskarte rin ba? Lalo sa panahon ngayon, mahirap buhay. Tapos hindi pa na-aprubahan yung dagdag sahod sa aumento na 100. Kaya lang, ingat-ingat lang. Okay? Ingat lang sa mga kapwa driver. Okay, bye-bye.